Saan niyo ba yung guys? Saan? Saan nga tubig dito?
Bundok.
Bukal?
Bukal po.
Hindi ba yung nakadiscover?
Galing sa, sa lalim ng lupa.
Kaya ano siya, no, pabaya lang ng tubig.
Kuya, inom to kuya? Ay, siyempre, masarap pa sa mineral po yan. Ay, di kukuha ko rito. Kuha kayo. Yan nga ang gamot. Yan, gumagaling sa mga may sakit. Kaya na, galing yan sa ano, sa bundok. Eh, ang bantay ng bundok, maritinubuan.
Parang ano rin to, Banahaw. Talo pa sa ano to, oh.
Alagad ng Panginoon.
Pwede pumasok dyan?
Anak ng Ina.
Ha? Pwede po. Di. Pwede kuya pumasok dito? Sa taas?
Kung bukas po, kasi pinipili lang kasi.
Ha?
Pinipili lang.
Pasok ka doon, bukas naman yun.
Tingnan nyo.
May nakapasok ba?
Pag bukas, pwede kayo pumasok.
Bukas naman.
Hmm, kaya kasi.
Pasok ka doon, wala naman ako mabigyan ako.
Ito rin La Purisima Concepcion. Papasok. Ah. Ah, dito. Dito, be, may ano. Ayan. Ito po yung tahan nila. Pwede maligo. Ay. Wala akong kandila. Pwede makabili kandila sa ite? Wala nga. Saan dito maka...
Di, yung kandila namin, sakto lang ginagawa.
Ah, dala na. Na ano.
Taga saan kayo? Pwede yan lapitan.
Cavite.
Pwede yan lapitan. Oo, oh, pwede yung lapitan yun. Wala namang masama. Eh, napwede na po kayo hanggang hindi pa kami nagseservisyo. Mauna na po kayo.
Ah, ah, may ano kayo, te?
Oo, magro-rosaryo kami.
May magro-rosaryo kayo.
Nung nakaraan, nandiyan ka rin eh, Merkules na eh.
Ka ngayon pa lang ako nakarating. Ngayon lang ako nakarating. Ah.
Malayo niyo pa lang, kayo lang po.
Opo. Tatlo lang kami. Ting tayo dito sa ah, ano tayo? Ah. Tapusin ko muna ang video ko. Yan po ang dito, grotto ng Mount Arayat. Ito ang grotto na mahimala. Tapos ito po yung tubig na mahimala sa Birhen Maria. Magdasal muna ako, people. Maraming salamat.